Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So today, it's my day off day. So ang gagawin ko dito is ako'y magpapapawis, mag-exercise ako guys. So dahil ngayon is malamig na, so hindi na tayo mapagpapawisan dahil malamig na dito sa Poland. So ito na yung ganap ko ngayong araw. At pagkagising ko din talaga niyan guys, is kaya ang ginagawa ko. Syempre, kailangan natin yan. Mas, mas maganda kasi yung pag umagang umaga ka nag, ano, nag-exercise. At yan po ang ano, ang tawag niyan? Ano bang tawag niyan sa ano, yan, biking. <laughs> Alam niyo, nakakatawa yung story ko dyan kasi ito, nakita to ng jowa ko. Sa basurahan na siya niyan, guys. Tapos, napansin ng jowa ko to, nakita niya na tinatry niya kung okay pa siya. So, okay nga siya, guys. Tapos, pag uwi niya, pag uwi niya dito sa bahay, pumasok na siya sa loob. Sabi niya, may ano daw doon, may pang-exercise. Ito nga, yung biking exercise. So, yun ang ganap, guys. Sabi ko, sige, kunin mo. Kasi baka naman magamit ko. Lalo na ngayon na taglamig na, diba? So, kailangan ko nang magpapapawis. So, ayun, kinuha niya nga, <laughs> guys. Ano, basta kami, no, para kami nangangalakal dito sa basurahan. Kasi marami din kami napupulot doon sa may basurahan. Like T V, nakailang T V na kami dito guys sa basurahan. Dalawang T V na. Kaso yung isa, yung una naming, ano, una naming napulot doon na T V is pinadala niya doon sa kanila, sa mga magulang niya. So, yung pangalawa is na ginamit namin. Ginamit namin. Ang problema naman is itong alaga namin na si Tufi is <laughs> binagsak niya. So, ngayon, nasira na siya. So, hindi na namin nagamit. So, nakakatawa kasi, ang dami namin ano dito. Tapos, sunod naman na sunod na araw, hindi, mga sunod na week, ayun, may nakita na naman siyang traveling bag. <laughs> May nakita siyang luggage. So, di kinuha niya. At saka favorite ko pa guys kasi color pink. So, ngayon, ano naman, pag nagpadala siya doon sa mga magulang niya, nagpa-package siya. So, yun ang ginamit na, ano, traveling bag. Next day naman, may isa na namang bag, traveling bag. Kasi, ano dito guys, okay pa siya guys. Tapos ano, talagang magagamit mo pa. So ngayon, nakip namin siya. Kasi next naman magpapackage siya sa mga magulang niya is yun naman ang gagamitin namin. O diba, at least magagamit namin. Nakakaloka. Tapos kasi, ano, talagang magagamit mo siya. Dito kasi guys, pag sa tuwing magsa-summer na, is so marami silang naitapon na hindi na nila ginagamit. Like yung mga damit or mga gamit sa bahay, mga ganyan. O like T V. Tapos nung that day po, ay may nakita din kaming, ano ba, P S four? P S four naman siya. So kinuha <laughs> namin. So, yun na nga guys. Ang dami na makukuha namin sa basurahan. Parang na nga kaming nangangalakal dito. Pero okay pa kasi yung mga gamit eh. So, why not naman, di ba? Kung pwede naman siyang gamitin. So, ito na nga. Nagagamit ko to siya. So, well, ako, pinagpapawisan talaga ako. Ginagawa ko yan guys. Kasi, kailangan natin yan. Lalo na ngayon na taglamig na. Diyos ko, mahirap na tayo labasan ng pawis. Dahil yun na nga, winter na dito. Kaysa naman ako bibili pa, di ba? Kung pwede naman itong magamit. O, tingnan nyo. Kahit ganyan lang yan siya. Pero okay siya. Di ba? Kung bibili ako, magkano din yan? Siguro na more than six hundred, mga ganon. Kasi ang gusto ko talaga is yung running na, na pang-exercise. Kasi ayaw ko yung ano, gusto ko yung running. Kasi saan na, pag bibili naman ako nun, saan naman namin i, pwesto dito, eh, maliit lang naman tong ano namin, tinitirhan namin. Diba? Kasi nag-apartment lang din naman kami dito. So maliit lang naman po. So ano, saan pa i-ano yun? <laughs> Ang sikip-sikip na. So ito nga, baka balak nga din namin i-ano to, pero sa summer na, balak namin i-ano, i-dispatch rin. Kasi masikip na nga guys, tingnan nyo, nasa kusina na nga siya oh. Sa kusina na nilagay kasi wala na talagang pwesto. Eh na ano naman ako, yung parang So, ano yung ba kasi ano, pag nagdaan-daan ka dyan, tapos dadaan din siya, nabubundol ako dito sa may ito, parang ano niya, hawakan. So, yun nga. O, di ba? Tingnan niyo naman ginagawa ko, talagang tagtak yung pawis ko dyan. <laughs> Kasi nakailang ano ako niyan. Tapos, talagang binilisan ko yung pagbabike para lumabas yung pawis ko. Kasi ayaw ko yung magbabike na parang wala lang. Hingal-hingal ako dyan. Tapos, inuurasan ko yan. Tapos, yung heartbeat ko, nakikita ko rin dyan. Tapos, after niya ng pag ano ko, wow, para akong, parang ang sarap sa pakiramdam pala pag ano, pinagpapawisan ka. Yung, alam niyo, nagwo-workout ka talaga. Na ano mo yung sarili mo, yung katawan mo. Alam, na parang naging energetic ka pagkatapos.
So ito na nga guys, tinigil ko na yung pagbabike ko dyan dahil nararamdaman ko naman na tumatagaktak na yung pawis ko dahil pagod na rin ako. <laughs> Pagod talaga. So ayan na nga guys, so nakikita ko yung result ng aking pagbabike. So yan, ang pinagpapawisan niya tayo. So thank you for watching guys. Thank you for your support and advance Merry Christmas. Thank you again. Bye!